Good evening! Happy Valentine's, everyone!
Happy Valentine!
Nala akong Valentino ay. <laughs> Unya kay gitapulan man mi gawas.
So, nagpalit kami guys og kaning steak sa grocery.
Kami ray magluto.
Kay kami rin magluto. So,
Instead of going out to eat steak, let's have the steak at home.
yeah. Kami na lang magpe-prepare kasi ang lamig sa labas guys.
Grabe, ang lamig sa labas. Kahit minus twelve lang, malamig siya. Ewan ko ba?
O, tas tinanong namin ng mga bata kung gusto ba nilang lumabas at kumain sa labas, eh ayaw nila.
Ayaw.
So, bumili na lang kami ng steak sa grocery.
Steak. Weekday kasi, it's uh, Wednesday night. Kaya,
Oo. So, kami na lang ang magluluto ng Valentine's dinner.
dito na lang sa, mm-mm, dito na lang sa bahay.
So, simple lang to guys. Bumili lang ako ng ilang kilo to? Mga isang kilo ata to. Na, oh, na beef na ano,
Basta four pieces of beef uh, steak, steak.
steak. Oh, tas lagyan ko lang ng salt and pepper.
Ano ba yan?
So, that's it. Ipiprito lang namin sa uh, butter na nasa pan. Ito hindi mo ano.
So, wala kaming, ano yun, rosemary, hindi mo nahanap?
Hindi ko nahanap sa grocery. So, traditional na lang ang gagawin natin.
<laughs> Wala si Rosemary. Si Telma lang ang <laughs> nandoon. Wala si Rosemary. So, ayan. Yan lang ang aming ganap sa Valentine's Day.
So, ito yung dinner namin.
O, diba? So, instead na lumabas kami, dito na lang sa bahay kasi ang lamig nga. Tapos ayaw ng mga bata umalis. And may pa-fried chicken din tayo dito. O, dumudugo pa. <laughs> So, in low heat ko lang. Kasi baka hindi kumain si Kila nung beef. So, nagluto na lang din ako ng fried chicken. Baon na din ni Kian for tomorrow sa school. For our drinks, bumili si Fritz ng, tawag dun love, soju. Yun lang yung, soju, yun lang yung inumin namin na alcohol for tonight sa Valentine's Day.
Oh, yung parang soju ata yun.
So, diba? Dahil malamig sa labas, ayaw ng mga bata umalis, nakapajama na sila. Kaya di na lang namin pinilit. Bumili na lang si Fritz sa grocery. May malapit lang naman ding grocery store dito sa bahay. Parang four minutes away lang ata. Bumili siya, tapos ayan, magluluto muna kami. O, nya, luto na akong manok. So, magpiprito na tayo ng ating steak. So, ayan, naglagay na ako ng butter sa mainit na pan. Excuse sa tube ha, kasi <laughs> kapag nagbe-bake ako, nag-bake ako kahapon. Eh, yan yung nilalagay ko para yung amoy nasa labas talaga. So, yan, maglagay tayo ng garlic para garlicky yung smell at ang, ang taste ng ating steak. Then, adjust natin yung heat. Lagay na natin yung ating unang piece. Alright. Ayan.
So, antayin lang natin siyang maluto. Mga five to ten minutes siguro. Tapos, i-flip natin sa other side. So, ganyan lang guys. Simple lang. May steak na tayo for Valentine's dinner. So, four pieces yan. Hinanda ni Fritz. Sarap niyan. Na-realize ko, malaki yung space ng pan. So, dagdagan natin ng isa pa dito para ma... mas madali tayong matapos guys kasi it's gusla na. Gutom na mi. <laughs> So, ayan. So, diba? Usually kapag andun tayo sa andun tayo sa restaurant, it's either french fries or asparagus yung pair niyan. Pero nandito tayo sa bahay, so <laughs> pwede tayong mag-rice. Pero ito yung kakainin namin, oh. Ipapakita ko sa inyo. Shadarn! So, ang tawag dyan, guys, couscous. So, instead of white rice, yun yung kakainin namin to, you know, control our weights. Dagdagan natin ng butter, guys. Para meron tayong pang ganan-ganan sa top, oh. Ganyanin natin. Parang wrong decision ata, ah, na dinalawa ko. Hindi ko na siya ma-flip. Hindi ko ma... I-flip natin tong isa. Gagamitan ko ng clip. Look at that! Oh my God, lumalabas na yung juice. Perfect din to. Kaya dinamihan ni Fritz kasi gagawin na lang din namin pulutan sa soju namin. Ayan. Tingnan nyo naman ang laman, guys. Nakikita nyo naman. Diba? Nakikita nyo naman. Try din natin tong isa. Pero kami, nagluluto kami ng steak or kung umu-order sa restaurant, well done yung gusto namin. Ayaw namin nung rare ba yun? Medium rare? Ayoko nang dumudugo pa. Pero okay lang na may konting dugo. Pero not that much ha. Yung pagkahiwa dugo pa. Hmm, medyo luto din. Kasi importante maluto yung karne, di ba? Pero not to the extent na masunog na hindi mo na malalasahan yung uh, baka. Right?
Lapit na, Fred. Yan. Gustong-gusto din to ng panganay namin si Kian. Okay. Sana all. I-try mo nga i-flip, Dad. Yung isa yan. Kasi mas naano yan eh. Yan. I-flip-flip lang natin siya. Like, every five minutes or yeah. So, para hindi masunog, diba? Kasi kapag may butter, usually, madaling masunog yung niluluto natin. Ayan. Paliliguan lang natin siya sa top. So, luto na siya, guys. Hindi namin i-overcook kasi yung karne, maga-mugahi. Ito na, titigas. Titigas siya kapag na-overcook. So, hahanguin na ni Chris. Tapos, lulutuin namin yung pang second batch. Tapos, magdi-dinner na kami. And then the last two. Okay. Simple lang yung nilagay niya, di ba? Nakita niyo kanina sa first part ng video. Salt, pepper, yun lang, right? Kasi yung karne, masarap na yung taste niya kapag ganitong for steak. Yan, luto na lahat, guys. And magdi-dinner na kami. Wow, luto na. Dinner is ready. So, ayan.
Try natin hiwain ha.
Taste test.
Hiwain mo natin yung...
Widescreen natin. Okay, hiwain mo.
Wow.
Wow, perfect. Try it. Happy Valentine's muna mo.
Mmm.
Medium rare.
Sarap.
Happy Valentine's, my love.
Happy Valentine's. Mom, I don't want rice.
Si Daddy like cut? Yeah, okay. Di ka mag-rice? Okay. Gibutangan ako. Nilagyan ko ng rice. Ikaw, what do you want?
Uh-uh.
You just want this?
Is it because mommy thought I, I would pick the
Okay.
Chicken.
chicken?
Chicken. Sige.
Okay, uh,
So, that's it for today, guys. Say thank you for watching.
Thanks for watching.
I hope you like and subscribe, and I'm gonna see you in the next video.
Video. Bye-bye. Happy Valentine's Day.